Ang buhay motovlogger, minsan bago ka makarating sa pupuntahan mo, aabutin ka ng mga ten to fifteen minutes sa kalsada, bilad sa initan, bilad sa usok, bilad sa init ng motor at yung bigat pa nito. Siyempre, para maibigay natin yung kaligayahan ng mga taong humahanga sa atin. Pero alam nyo, sa kabila ng pagod na nararanasan ko everyday sa pagbiyahe, dalawa lang yung nagpapasaya sa akin. Una sa lahat, yung ngiti ng mga tao at saya sa simpleng selfie at stickers na binibigay ko sa kanila. Yung tipong kahit pagod ka, hindi mo iindahin kasi nakikita mo yung mga ngiti saka yung kilig sa mukha nila. Lalo na't magpapasko. For sure, malungkot yung mga samahan ng malalamig ang Pasko dyan. <laughs> At alam nyo ba kung ano yung pangalawa? Siyempre, yung favorite kong kainan sa McDonald's. Every time may ride ako, hindi pwedeng hindi ako dadaan ng McDonald's drive-thru. Team gutom kasi tayo mga tropa pips. Mas gusto ko talaga mag-drive-thru lalo ngayong holiday season kasi alam nyo naman, for the busy ang lahat at nagmamadali kasi need pa natin mag-Christmas shopping. Isa pa, bukod sa mabilis lang, ay mas convenient pa para sa ating mga motorista, di ba?
Hi po, good afternoon. Welcome to McDonald's Drive. May take your order, please.
Hi! Isa nga pong triple cheeseburger.
Triple cheeseburger po yun naman.
Yes po.
Okay na po yung nasa screen.
Yes po.
May additional pa po.
Wala na po.
Okay, proceed na lang po proceed for payment. Thank you.
Okay, thank you. At habang naghihintay ay may mga tropa pips din pala tayong kasabay na umo-order din dito sa McDonald's drive-thru. Hello po. Hello po. Thank you po. Ingat din po kayo. Hello.
Hi, ma'am. Sa inyo po yung may triple cheeseburger.
Yes po.
one hundred fifty-nine, ma'am.
Okay. Thank you. <laughs>
Vlogger ka po ba, ma'am?
Ha?
Vlogger ka po?
Opo. <laughs>
one hundred thirty-one po yung change, ma'am. Paproceed na lang po sa
Thank you po.
Thank you.
Kita nyo naman pagkabayad ko pa lang, andyan na agad yung pagkain ko. Ito talaga yung isa sa mga nagustuhan ko sa McDonald's drive-thru. Perfect na perfect talaga to para sa ating mga busy at laging may lakad. Go, di ba? This is it! Tara, hanap muna tayo ng parking at syempre, chibuga na! Saktong-sakto after nito may rides pa ako. Alam nyo naman for the gala ang person, doray kasi ako eh. Sa totoo lang, sobrang happy talaga ako every time na bumabiyahe ako. Kasi lagi akong may nakikitang McDonald's drive-thru at nalilesen talaga yung hassle para sa akin. Ang bilis ko lang nakukuha yung pagkain ko and then tatabi lang ako sa gilid pagkatapos kumain, ride na agad, di ba?
Ito talaga yung mga oras na ang sarap lang na mapag-isa ka after na mahabang oras sa kalsada. Siyempre, kasama ko ang aking cutie na motor. Feeling ko tuloy bumabalik ako sa pagkabata. Isa kasi tong triple cheeseburger sa mga favorite ko talagang pagkain dito kay McDonald's. Kaya sa mga solo rider dyan, okay lang yan. Minsan kailangan nyo rin ng me time. Kaya alam nyo na, pagkaanin ng ride with McDonald's drive-thru.